Hello everyone! Hindi ako vlogger at lalong-lalo nang hindi ako content creator. Pero kumikita ako dito sa YouTube, ano, at sa TikTok at sa aking Facebook. Now, kung ikaw ngayon ay busy-busy na empleyado, ano, pagod ka sa trabaho maghapon, pero kulang na kulang pa rin naman yung sinusweldo mo, at kung ikaw ay isang OFW na matagal na sa abroad at until now ay wala ka pa rin naiipon, at hindi ka makapag-decide kung kailan ka mag-for good, dahil nga wala kang ipon eh. Now, kung gusto mong kumita ng extra, no, gamit itong mga social media accounts mo, itong good news dahil pwede kong ituro sa'yo kung papaano ka makapag-start na kumita dito. By the way, this is Coach Rodel, no? At meron akong gustong i-share sa inyo na isang napakagandang online opportunity na kung saan pwede kang kumita ng 20,000 to 50,000 potential income a month. Depende pa yan sa effort na ibibigay mo dito. Ang kailangan mo lang dito, ano, ay meron kang active na social media accounts. Well, ito ang TikTok mo, itong Facebook, at lalong-lalo na itong YouTube. Now, para makapag-start kang kumita dito, unang-una, kailangan mo magkaroon ng account ID para makakunik ka sa online system na ginagamit ng community namin. At ito ang kagandahan, ano, dahil ito ay purely online, pwede mo itong gawin na anytime, anywhere, basta meron ka lang stable na internet connection. At hindi lang yan, ano, alam mo ba na sa simpleng pagka-copy and paste ay pwede kang kumita dito? Kung hindi pa monetize itong YouTube mo, at itong Facebook mo, at itong TikTok mo. Now, kung interesado kang malaman ang buong detalye, mag-comment ka ng how, ano, sa ibaba ng video na ito, o di kaya mag-direct message ka sa akin sa Facebook ko, ano, andito yung pangalan ng Facebook ko, i-direct message mo ko dyan, tuturuan kita at i-guide kita kung paano mo gagawin ito at para kumita ka. O dili kaya para makapag-for good ka na one day, ano, sa tulong ng opportunity na ito kagaya ko. Alright? God bless and see you in my inbox.